Banana Q. Kaya kakakain lang natin ng banana Q. Magkano sa Maya?
five hundred sir.
five hundred ang kilo. Ayan.
Lapu-lapu ganun din.
five hundred din. Mahal ngayon ano?
Hindi, pareho lang presyo. Ganun pa rin.
Tuloy natin ang Zambales tour mga ka-farmer. Ayan, andito naman tayo sa San Antonio, Zambales. Pero hindi natin na-hit yung araw ng mga palengke. So expect natin na kaunti lang ang makikita na naman. Ayan, pero ikutan na rin po natin. Ang next stop namin ay Iba, Zambales. Ayan, pasyalan natin ang Iba. Baka may mahit tayo dito na ano, yung uh, tuna na hinahanap natin, yung uh, talisayin. Ayan. Kanina galing ako ng San Marcelino, three hundred fifty pesos per kilo. Medyo namahalan ako. Ano daw, ah, uh, taniging bato mga ka-farmer. Ayun. Pero masarap, mukhang masarap din yun ah. Pero yun nga, sabi ko yung main event natin ng Zambales Tour eh Subic at San, ah, ano, Masinloc. So yun ang isa sa mga in, inaabangan ko din, yung Masinloc. Sana matsambahan po natin. Uh, sa iba naman ay yung mangga. Ayan. Pasyalan natin yung manggahan nila. So ito pag-aaraw ng palengke, punong-puno po ito ng stall. Oh, ano yung ginagawa nila? Ihaw na yata sila. Oh, isda eh. Mga farmer, hinihiwa nila.
Ay, ano palang
Alin? French fries.
Ay, akala ko ano, tusok-tusok.
Oh, siomay, may turon. No, kompleto na sila. Oh. Oh. May buko. Ayan. Tayo.
Ano po yun, sir? Ano pong hanap?
Hanap natin ay saan ba tayo? Dito tayo. Kamali ako ng pinasok ah. Parang mali akong pinasok ah. Dito pala. Yan, andito pala yung sa likod. Ah.
Banana Q. Kaya kakakain lang natin ng banana Q.
Ah, akala ko mayroon yung ano.
Galapong, ito po yung galapong, oh.
Ah, may nabingay-bingay yun.
Galapong. Dami dito kakanin ha. Tingnan niyo mga kakanin dito, mga farmer.
Ano, sir? Ano, sir? Suman, karyoka, mais.
May langka. Yun, tatay oh. Ay, bebe. Yung mga maliliit na isda na yun, mga farmer. Ah, mahal yan eh. Alam ko eh. Yung pinapabili kay Nanay Conching.
Itaklugan ko siya eh. Ano nagkuhan? Di ba tibay ko pala?
Hmm, kasoy.
Katoy ading. Linis siya.
Magkano po?
one fifty.
fifty pesos po ang isa?
one fifty.
Ah, one fifty. Ebe, one fifty? Kasoy, gusto mo?
Gusto mo yan?
Ay, <laughs> busog na busog ako. <laughs> Kumain po kami ng almusal sa Subic. Busog na busog. Inubos ko pa yung rice niya. Ayan, mukhang may isda ah.
Magkano yung talangka?
Ah, ah, doon pala. Ito pala yung bilihan ng mga meat. Ayan. Oh. Tapos, yung uh, isda nandun sa kabila.
Apply nga. Nakalagay.
Kikiam. Okay, parang ang daming isda ngayon. Tilapia. Bangus. Ma, mahabang bangus to ah. <laughs> Ang haba. Kasing haba ng ano? Ng espada. Parang malayo tayo sa... Ha? Ano? Oh, sige. May ayungin siya, maliliit na ayungin.
Maliit lang talaga ang uh, ano ng San Antonio. Pero ayan, marami din pong isda. Oy, tilapia. Nahulog.
Niya. Tiga dos gatangan na. Ante, tinanay, tiwilanan din. Sabi mo ba bitbitan? Thank you mo lang. Yes, sir. Tuna.
Parang sarap ng tuna. Kilaw. <laughs> Kay tatay ah. Bilib ako kay tatay ah. Dorado.
Bangus, sir.
Ay, tinay, good one eh.
Bangus.
Mo.
Sir, pang ihaw.
Luko.
Pang eh. Wow.
Sarap ihaw yan, sir. Yan, iniihaw. Pusit. Ang sarap na naman. Sir, papaksiw, bagong huli lang po yan.
Mm, bagong huli. Tingin tayo doon dito sa suki natin. Hi. Good morning. Parang matamlay ang palengke ah. <laughs> Thank you. Galing ako sa Marcelino, wala rin. Puro ganyan ano. Ayan oh, naghahanap ako isdang ano eh. Yung mga ito. Tingnan natin to, sarap na ito. Maya-maya, magkano kaya ito?
Maya-maya, lapu-lapu.
Magkano sa maya?
five hundred, sir.
five hundred ang kilo. Ayan.
Lapu-lapu ganun din.
five hundred din. Mahal ngayon ano?
Hindi, pareho lang presyo. Ganun pa rin. Maski nung mahal na. Hindi mo naman taas ang presyo. Ganyan talaga ang bentahan niya. Ito, three twenty.
Oh, bitilya. three hundred twenty bitilya. Sige, ayan. Ulipistikan.
Super ka pala, Kafarmer. Napanood ko yan, ah.
Oh, dati bumili na ako sa'yo yung oh. malaking isda. Wala ngayon.
Naubos na.
Yung
Meron kanina.
yung talisayan na tinatawag sa Batangas, yung black tuna ba yun? O
Kay Blue Marlin yata yun.
oo.
Napasyal kayo ngayon.
Oo, di iniikot ko kung Zambales ngayon.
Ah, ganun ba?
Ayan, oh. Okay. Papakol. Dito, per peraso ang papakol, mga farmer. Per peraso. Ayan, oh. Dorado. Ah, galing Subic din to, ah.
Oh, ang laki ng bangos. Ulo.
Kaya gusto mo yan?
Laki. Nasaan na yung aking uh... Tapos ikot tayo sa gulayan. So wala tayo. Mahal masyado yung ano mga ka-farmer. Medyo mahal yung uh, maya-maya. four hundred sa kabila. Ngayon dito ay five hundred. Pag-asa natin Masinloc. Antay ko yung aking uh, partner. Ah. Saan kaya? So ayan po ang ito pa lang sa San Antonio. Dito po pala yung ano uh, palengke ng mga namamasyal. Yung mga papunta na po ng mga yung nag-island hopping dito sa Zambales kasi ito po yung uh, gateway ba tawag doon ano? Bebe no? Gateway ng mga papuntang Nagsasa, uh, Nawangin, mga ganon ba? So dito po ang daan. So pwede po kayo mag-stop dito para bumili ng mga isdang pang ihaw o mga babaunin pong isda. San Antonio, mga ka-farmer. Pamalengke. Okay. Tapos sili, kalamansi. Okay na. <laughs> So siling kulot, yung binili namin sa San Marcelino. Dito lang ha, nabibili ata yun eh. Nasa Zambales lang, nabebe na. <clears throat>
Joke lang yun ah.
Uy, oh, ito pala yung kainan nila. Wow, galing ah. It's amazing. Wow. Oh, ngayon ko lang napasok ito. Hmm. Pwede na pala kayo mag-breakfast dito. Ayan.
Ano, sir?
Ang ganda ah.
Ano po? May mami, sopas.
Okay.
Palabok po, pansit, lugaw.
Palabok, pansit, lugaw. Oh, malinis mga farmer. Ang ganda ah. I love it. Hmm. Meron pang halo-halo. May tortang talong. Good morning. Oh, may pansit canton pa kung gusto mo. <clears throat> Ay.
Hmm. Sopas. Kulay pula, ha? Palabok. Mukhang uh, blockbuster ang palabok. Ano ito? Ah. Ang galing, ha? Ayan, oh, kanilang mga mangga. Ang target natin yung manipis ang buto, mga farmer na mangga. Syempre, sa iba tayo maghahanap. Maaga pa naman. Lang fruit section, ayan.
Matamis to, kuya. Tamis. Tinan mo nga yan sila.
Pico.
Ihalo ko lang sa candy.
Oh.
Wala ka bang bugot-bugot dyan?
Tapos ayan, mga toys pang mga kids na pupunta ng beach, mga farm. Ayun, uy, sorry, sorry. Ayan, marami po tayong uh, makikita dito. Mga laruan ng mga bata. Kanilang meat section, ayan mga farmer. Same din naman ang makikita. Mga manok, longganisa. Ayan, baboy. Hmm. Uling, ayan, kasi marami nga, sabi ko sa inyo, marami pong mga turista dito na namamalengke going sa mga islands po. Kaya marami dito nagbebenta ng mga oh, pang-ihaw. Ayan, liempo, nakakat na. Ading, ayan. <laughs>
Ako subarahasan.
Oh.
Sa barahan na di nga pagwita.
Oo, ano yung araw ng palengke yan? Hmm, kamachilin, lalaki ah. Uy, may nang mangga ni ate. Oh, apple mango, no?
Ang puso ko'y nagdurugo.
Ay. Para si Mamang sa'yo.
Ay, ha? Ayan o, Pundaquit Trike. Opla. Ayan, pag araw ng palengke, itong mga tricycle, wala ito. Puro tiyanggian po ito, mga ka-farmer. Punong-puno. Oh.
Natanong mo nung araw pala ito nila.
Ah, baka bukas. <laughs> Hmm.
Ganda nito.
Kanilang simbahan.
Magganyan kaya tayo, sir.
Alin?
May permit din ba?
Oo.
Hindi akong pupunta ka sa ibang bayan.
Rolling na. Hihingi ka din ng permit nun. Kunyari, Arayat, oo.
Doon sa bayan na yun.
Tapos kung anong bayan pupuntahan mo, kahit mag-rolling-rolling ka na doon, pwede na. Okay na, so wala tayong nabili ngayon dito. Maya-maya nila dito, bebe, five hundred.
Hmm.
Yung bitilya nga, three fifty. Yung paborito mong isda na ano. So medyo sabi ko, pag-asa natin Masinloc.
Pangyaw.
Ayan. Tapos na naman tayo ng isang palengke, mga farmer. Medyo maikli pa rin ang ating uh, vlog. Nakita nyo naman po, wala din naman masyadong uh, naikutan na, no? Pero at least nakita nyo po, yan po ang ano ngayong uh, summer. Medyo mahina pa rin daw eh. Sabi nila, puro puro tulingan ang uh, karamihan pong nahuhuli. So, ayun. Pero tingnan natin sa Masinloc. Bukas pa naman yun. Ang last stop po natin ngayong araw ay Iba, Zambales. Ayan. So ayan, hanggang dito na lang po. At gusto ko po lang batiin, ayan, si Kuya Dan. Kuya Dan at sina Ate Ning. Ayan, Kuya Dan, happy happy birthday sa iyo. <laughs> At hope to see you again. So ayan, ingat po at happy happy birthday. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.